Yan, okay na. Good morning sa inyo mga kamotor. Narito ako ngayon sa bundok. Yan, nasa bundok tayo ngayon. Kung mapapansin nyo, meron tayo ditong isang malalim na balon. Yan, meron siyang tubig. Ayan o, napakalalim niya. Ang lalim niya siguro mga 8, mga 10 meters. Yan, 10 meters. Kaya ginawan ko siya ng hose. Nilagyan ko siya ng hose. Ngayon yung hose na ito, mga kamotor, yan ay 100 meters hanggang dun sa bahay. Ngayon, papaano natin mapaparating yung tubig na ito sa balong ito doon sa bahay para makalibre tayo ng tubig sa araw-araw na ating gagamitin? Mamaya malalaman natin kung paano ang aking gagawin. Tuturo ko sa inyo mga kamotor. Para kung halimbawa meron kayong tubig sa bundok at gusto nyo ring makalibre ng tubig para hindi na kayo magbayad ng bill. Minsan malaki din kasi yung binabayaran, kaya kailangan mag-isip tayo ng paraan para makatipid. At ito yung isa sa naisip ko. O, kaya itong tubig na ito, pararatingin natin yan doon sa bahay. Ang layo niya, mga 100 meters. Okay, sige, at patayin ko muna. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ang ating gagawin. Ayan, okay. Uwi na tayo sa bahay. Ay, naku, padulas. Kaya kung makita nyo, talagang bundok tong pinuntahan ko. At medyo may kataasan. Kaya bababa na tayo sa bahay. Ngayon, hindi nyo nakikita yung hose kasi binaon ko na siya sa lupa para safe. Kasi minsan baka maano ng mga hayop. Oh, meron pala dito mga pako. Ito nga pala, pako. Makapanguha kaya muna ng pako para may maiulam tayo. Masarap po ito, ang pako. Kumakain ba kayo ng pako? Masarap po ito. Bago ako bumaba, mangunguha muna ako ng pako para meron tayong pangulam. Okay, sige mga kamotor, at mangunguha muna ako para makatipid tayo. Okay? Patayin ko muna itong video na to. Okay, tapos na tayong manguha ng pako. At ang nakuha nating pako ay, gaano ba kadami? Tiding! Ayan. O, pwede na rin pang ulam yan mga kamotor. Makakatipid na tayo niyan. Okay, punta na tayo doon sa ating improvised na tubig.
Okay, andito na tayo. Ito yung hose na galing doon sa balon. Paandarin na natin. <laughs> Meron tayong submersible. Lalagay natin yung submersible. Ito ang purpose nito para masundo natin yung tubig doon sa balon. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin yan. Okay, nailagay na natin yung submersible sa tubig. Sasaksak na natin sa kuryente. Yan. Yan na ang mangyayari. Yan na. Kita nyo, umaandar na yung ating submersible at yung tubig dinadala na dun sa balon. Ngayon, pag nakarating na yung tubig doon sa balon, mamaya papatay natin to para bumalik yung tubig dito. At pag bumalik na yung tubig dito, yan, dire-diretso na yan. Meron na tayong libreng tubig. Okay? Sige, patayin ko muna. Okay, yan na oh. Tignan nyo, hinihigop niya yung tubig. Konti na lang yung tubig. Siguro pwede na natin patayin. Patayin na natin. Tingnan natin kung magiging successful yung ating ginawang paraan. Okay, hinugot ko na yung sa kuryente. Then, tanggalin na natin yung tali dito. Tingnan natin kung magiging successful yung ating naging plano. Okay. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Okay. Yan na yung tubig. Tingnan natin kung nahigop niya na yung tubig dun sa balon. Sana nahigop niya para isang ano lang. Isang take lang. Okay. Okay. Huwag kang hihina, lumakas ka pa, lumakas ka lang, huwag kang hihina. Pag humina ka, manghihina rin ako. Nako. Mukhang okay naman siya. Nako, humihina. Ba't ka humihina? Huwag kang hihina. Lumakas ka.
Ayan, dahil walang tubig, kaya tambak ang hugasin. Oh, walang tubig yan, oh. Ayan, tingnan natin yung ating ginawang improvise na libreng patubig. Malakas na kaya siya? Ano kaya? Tadeng! Ayan, oh, malakas na siya, oh. Oh. Diba? Ang lakas na ng tubig niya. Galing yan sa balon. Diba? Meron na tayong libreng tubig. Ngayon, meron akong ginawang, yan, istaka ng tubig. Hindi natin siya ikakabit. Nakalinya na yan. Yan, nakalinya na yan sa lababo. Nakalinya na rin yan sa CR. Yung CR natin walang tubig. Ngayon, dahil okay na yung ating tubig, malakas na siya. Napababa na natin yung tubig mula dun sa bundok. Ikabit natin siya dito sa ginawa nating improvise. Yan. Kabit natin. Tingnan natin kung gagana. Mahirap talaga pagka walang taga-video. Yan. Yun. Pasok na. Ngayon, dahil nakapasok na siya, anong mangyayari? Marinig natin. Yan, bumabagsak na yung tubig niya. Bumabagsak na. Testingin nga natin. Hintayin natin mapuno. Tingnan natin kung may tubig to. Tadeng! May tubig. Okay na. Okay, hintayin natin mapuno yung, yan, ginawa ko na yan, yung drum na yan, ginawa natin yan. Pag napuno yan, siyempre, magkakaroon na ng tubig sa CR at saka sa lababo. Kaya yung mga hugasin na iniwanan, eh, mahuhugasan na yon. Ganyan lang gagawin nyo pag meron kayong source ng tubig sa bundok. Ang tawag dyan ay free flowing. Hindi nyo na kailangan gumamit ng kuryente, tipid na. Meron na kayong free flowing galing sa bundok na mataas, pabababain lang dito. Ngayon, ang gagawin niyo lang, yung ginawa natin kanina, kakaunin natin yung tubig doon. Kaya yan, yan ang resulta. Meron na tayong libreng patubig. Okay, yan lang po ang ating gagawin, mga kamotor. Okay, puno na siya. Kaya meron na siyang tubig. Ito yung filter natin. Yan, filter yan. Para paglabas ng tubig dito, malinis na siya. Okay. Tingnan natin yung gripo kung gumagana na.
Tadeng! Ang daming hugasin. Tingnan natin yung gripo. Okay na. Oh, meron na tayong libreng tubig. So, ginawa ko lang din to. Okay na. Pwede na kaming maghugas. Okay.